What's up mga kakoys, this is Ojuds of QaNoypi Vlog at tayo nga ay naanyayahan ng isa sa committee ng P S B Q Pinoy Star Ballers Qatar at tayo nga ay nandito sa kanyang pamamahay dahil tayo ay makikipagbakbakan or makikipagdigmaan hindi sa labas kundi dito sa lamesa dahil pinaghandaan niya tayo ng mga pagkain kagaya na lamang ng crabs, shrimps, salmon at iba pa. At kasama nga natin dyan ang P S B Q family with Miss Sandra ng Maharlika Cargo Safe at Sigurado.
Bless us, O Lord, for this thy gifts which you are about to receive. Gabayan at ilayo sa anumang kapahamakan at maging rason sa araw-araw. In Jesus' name.
So bago tayo sumabak sa giyera, ah, este, sa kainan, tayo ay nag-alay muna ng dasal at dahil tayo ang pinakamatanda sa grupo pero still looking young, tayo na mismo ang nag-lead ng prayer. At dito sa video na to, isinama na rin natin of course ang Jana's Gourmet Tuyo na mayroong original flavor at may spicy flavor. Grabe talaga ang inihandang pagkain ng Family Tabla dahil yung crabs pa lamang parang sampung kilo, pang sampung katao. Tapos yung seafoods na shrimp, napakasarap. At syempre, inirequest din natin na magkaroon ng gulay. So ang sarap ng pagkakaluto nila, pagkakadali doon sa okra. At hindi rin nawala dito yung galunggong na talagang napakasarap. Match na match talaga yung Jana's Gourmet Tuyo sa seafoods na inihanda ng Family Tabla. At syempre, meron din tayong kapeng barako. Yan naman ay galing sa kanila Commissioner Aison and Catherine Mosca. So ito nga ay isa sa okasyon na kung saan nagsama-sama ang family ng P S B Q along with Miss Sandra ng Maharlika Cargo. So tan- napasabak talaga tayo sa kainan. Sa sobrang dami ng pagkain, hindi namin maisip kung paano namin uubusin dahil ilan lamang kami. Pero yung pagkain ay parang pang isang barangay. Yun, literal na isang barangay kasi napakarami. So talagang nagpapasalamat kami sa pag-invite sa amin ng Family Tabla sa kanilang housewarming dahil bagong lipat sila dito sa kanilang bagong pamamahay. Matagal na naming pinagplanuhan na magkaroon kami ng isang okasyon na magkasama-sama na magbo-boodle fight. Siguro mga isang buwan namin itong pinagplanuhan na magbo-boodle fight kami, pero dahil sa request ng ilan sa mga kasama namin na magkanya-kanya na lang kami ng kain. Sa sobrang dami nga ng pagkain, hindi namin talaga maubos maisip kung paano namin to uubusin. Kaya pinaghandaan ko din itong uh, araw na to, itong uh, okasyon na ito, itong uh, time na ito, hindi talaga ako kumain maghapon para nang sa ganon ay makarami tayo. At syempre, hinuli na natin itong crabs. Kaya maraming maraming salamat sa pag-invite sa amin ng Family Tabla. At nagkaroon ulit tayo ng pagkakataon na magkasama-sama sa isang kainan At nang kasama natin si Miss Sandra ng Maharlika Cargo. So sa lahat, sa, sa lahat po ng mga hindi pa nakaka-subscribe sa aming uh, Facebook pages, YouTube channel, paki-search lamang po ang P S B Q Pinoy Star Ballers Qatar Basketball League at Maharlika Cargo, Safe at Sigurado. And of course, QaNoypi Vlog ang ating F B page at YouTube channel, TikTok account, Instagram account, and of course, meron din tayong QaNoypi Sports Channel from F B page at YouTube channel. So magkita-kits ulit tayo sa mga susunod na okasyon, mukbang, kainan, ano pa man. Dito lang yan sa channel and F B page of QaNoypi Vlog. See you again mga kuys. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. And of course, don't forget to follow and like also Jana's Gourmet Tuyo. Bye everyone. God bless us all.